Nyo naniniwala, mga kapatid, kapag nanalangin ka ng pasensya, lalo kang ilalapit sa maraming hudas. Lord, tanggalin mo yung mga hudas sa buhay ko. Eh, kala ko ba nananalangin ka ng pasensya? Pastor, ang ingay ng kapitbahay namin eh. Eh, kala ko ba nananalangin ka ng pasensya? Yung halaman namin dinidilig yan eh, hindi pa oras ng dilig. <laughs> Di ba pag naghahanap ka ng pasensya, humihingi ka ng pasensya, ano ibibigay sa'yo ng Lord? Pasensya? Hindi babagsak ang pasensya mula sa langit. Bibigyan ka niya ng mga bagay at mga sitwasyon na magpipiga ng iyong pasensya para ma-develop mo ang iyong patience na mas humaba. So every time makakakita ka ng kaklasing makulit, boss na hindi maintindihan, office mate, nakala mo buong table kanya, pati sa'yo sinakop na, kapitbahay na hanggang alas 4 nagbibidyoke, sabihin mo na lang, "Thank you." Bakit thank you? Thank you kasi ginagamit ka ng Lord bilang spiritual development ng buhay ko. Hindi mo alam, tinuturuan mo kung mas maging pasensyoso. Thank you. God is working all things. Hindi mo gusto pero gagamitin ng Lord sa iyong sariling kapakinabangan. God knows what He is doing. May plano ang Panginoon. Alam niya kung ano mas makabuti sa atin. So just allow God. I know nawalan ka ng trabaho ngayon. Alam ko na hindi ka sure kung makakapag-enroll pa next year. Alam ko may problema kayo sa family. Alam ko posible magkahiwalay kayo bilang pamilya, but just depend on your God. Magtiwala ka lang that all things will work out. For now, habang dumadaan ka sa tragic season ng iyong buhay, magtiwala ka lang. Kasi ang Panginoon may mas magandang plano para sa iyo at para sa akin.